Kapayapaan po sa lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Naway ang ating Panginoong Diyos ang siya pong gagabay po sa atin habang tinatalakay po natin ang kanyang salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Hesukristo, ang sa Diyos ay nakikinig sa mga salita ng Diyos dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. At ang atin pong tatalakayin ngayon ay tungkol po sa katanungan po ng ating kapatid na si Ginoong Gerald M. Liwanag. At ang tanong po niya kung bakit minsan parang nakalaban natin ang ating sarili. Kung bakit minsan gusto natin gumawa ng masama, minsan gusto natin gumawa ng mabuti. Parang may puwersa na naglalaban po sa ating kalooban. At iyan naman ay totoo po. Yan po ang sinasabi po ng Biblia. Bago po nating linawin yun, dapat po nating malaman na ang ating pagkatao, ang human being, ay tatlong persona po. Ang katawan, ang kaluluwa, at ang espiritu. Umpisahan po natin nung lalangin ng Diyos ang tao. Genesis 2:7. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ng mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Ang Diyos po ay hiningahan po ng butas ng ilong ng tao nung lalangin niya. Kaya ang tao ay nabuhay at naging kaluluwang buhay. Kaya po tayo ay naging tatlo ang ating being, ang ating pagkatao. Kung ang Diyos ay tatlong persona, ganun din po ang tao. Ang espiritu na nagmula sa Panginoong Diyos, ang katawan na nagmula sa alabok ng lupa. Pagka pinagsama mo yung dalawa, nagiging kaluluwa po. Yung pong kaluluwa ang iniingatan po ng tao. Yun po ang pinaka-importante sa lahat. Kung ano po yung ginagawa po ng laman,
ang kaluluwa po ang magdudusa.
Ang laman ang gusto niya ay kalayawan at ang espiritu ang gusto niya ay kapayapaan. Yung ating pagka-persona ay pinapatunayan po ni Apostol Pablo sa unang Tesalonika 5:23. At pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan at ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatang buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Yan po ang sinasabi po ni Apostol Pablo. At pagkamatay po ng tao, yung espiritu po ay babalik po sa Diyos at ang katawang tao ay babalik po sa alabok. Ecclesiastes 12:7. At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang diwa, yung espiritu po, ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Basahin po natin sa English para po mas malinaw. Then shall the dust return to the earth as it was, and the spirit shall return unto God who gave it.
Yan po ang sinasabi po ng Biblia. At yung kaluluwa po, dalawa po ang patutunguhan nun. Dalawa po ang patutunguhan ng kaluluwa ayon po sa Biblia. Kung alam niyo po yung kwento ng mayaman at saka yung pulubi, si Lazaro na pulubi saka yung mayaman. Nung mamatay sila, ang kaluluwa po ni Lazaro ay pumunta po sa sinapupunan po ni Abraham. Ang kaluluwa po naman ng mayaman pumunta po sa Hades. Lucas 16:19 patuloy. Mayroon ngang isang taong mayaman at siya'y nagdaramit ng kulay ube at maselang lino at sa araw-araw ay kumakain ng sagana, at isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lipos ng mga sugat, ay inilagay sa kanyang pintuan at nagkahangad na mapakain ng mga mumo na nangahuhulog mula sa dulang ng mayaman. Oo, at lumapit pati ang mga aso at hinihimuran ang kanyang mga sugat. At nangyari nang namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham, at namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Datapwat sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay, at si Lazaro sa gayon ding paraan ay masamang bagay. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rini at ikaw ay nasa kahirapan. At bukod sa lahat ng ito ay may isang malaking banging nakalagay sa pagitan namin at ninyo, upang ang mga mag-ibig tumawid buhat dini hanggang sa inyo ay hindi maaari. At gayon din, walang makakatawid mula diyan hanggang sa amin. At sinabi niya, ipinamamanhik ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki upang sa kanila'y patotohanan niya, baka pati sila'y mangaparito sa dakong ito ng pagdurusa. Datapwat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moises at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi Amang Abraham, datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y mangagsisi. At sinabi niya sa kanya, kung di nila pinapakinggan si Moises at ang mga propeta, ay di rin mga hihikayat sila, kahit ang isa'y magbangon sa mga patay. Ayan po.
Dalawa po ang sinasabi po ng Biblia na patutunguhan ng kaluluwa, sa Hades at sa sinapupunan ni Abraham o sinasabi sa English na Abraham's bosom.
At ang Biblia ay nagsasabi po na may mga masamang espiritu rin na tumatahan din sa katawan ng tao. Kagaya po ni Maria Magdalena na may 7 demonyo ang tumahan po sa kanya. Lucas 8:2. At ang ilang babae na pinagaling sa masasamang espiritu at sa mga sakit, si Maria na tinatawag na Magdalena, na sa kanya ay 7 demonyo ang nagsilabas. Ang Biblia po ay nagsasabi po na may tumatahan po na demonyo sa loob po ng isang tao.
Kaya po tayo ay huwag magtaka kung may mga taong pumapatay, may mga taong sobrang sinungaling, may mga taong magnanakaw, dahil naniniwala po ako sa sinasabi po ng Biblia na may demonyong tumatahan po sa kalooban ng tao.
At ngayon po ay ating pong lilinawin kung bakit tayo nakakaramdam ng minsan na parang naglalaban po ang ating gustong gawin sa buhay. Lalo na pagka meron kang gustong bilhin na hindi naman dapat, meron kang gustong maging sa iyo na kahit hindi naman dapat. Parang ganun ba? Parang naglalaban ba yung diwa mo kung gagawin mo o hindi? Pagka susundan natin po ang Biblia, lahat po ng tao, mapasamang tao at mapabuting tao, ay ganun po ang nararamdaman. Ang kaso nga lang po, yung mga talagang mabuting tao ay mas malakas po ang pagpipigil nila pagdating po sa mga masasamang bagay na gusto ng laman. Kasi po iba po ang gusto ng laman, iba po ang gusto ng espiritu. Kaya po meron yung masamang tao, meron din po yung mas masama at pinakasama. Ganon din po ang mabuting tao. Meron po yung mas mabuting tao at pinakamabuting tao. Ganyan po talaga ang sistema ng ating pagkatao. At iyan po ay nililinaw po ni Apostol Pablo. Roma 8:5 patuloy. Sapagkat ang mga ayon sa laman ay nagsisitalima sa mga bagay ng laman. Datapwat ang mga ayon sa Espiritu ay sa mga bagay ng Espiritu. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Sapagkat ang kaisipan ng laman ay pakikipag-alit laban sa Diyos, sapagkat hindi napasasaklaw sa kautusan ng Diyos ni hindi nga maaari. At ang nangasa laman ay hindi makalulugod sa Diyos. Datapwat kayo'y wala sa laman, kundi nasa Espiritu. Kung gayo'y tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Datapwat kung sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya.
Kahit pala nasa atin ang Espiritu ng Diyos, kung wala ang Espiritu ni Kristo sa atin, eh hindi rin pala tayo kay Kristo. Magkaiba talaga ang anak at saka ang ama. Kailangan po na sa atin silang dalawa sa ating kalooban.
Yan po sinasabi po ni Apostol Pablo, mga kapatid, ang atin pong espiritu at ang ating laman ay naglalaban po sa kalooban natin. Kaya po kung minsan may gusto tayong gawin mabuti, parang ayaw natin gawin. Pagka gusto natin gawin ay masama, medyo mas madaling magawa. Kasi po mas makapangyarihan po ang laman. Ang gusto po ng laman kasi kalayawan at ang espiritu ay kapayapaan. Pagka naglalaban po kasi ang laman at ang espiritu, Kung minsan pagka mayroon tayong mga problema na matindi, pagka natalo po yung espiritu ay marami pong nagsusuicide, marami pong pumapatay, at talagang nangdadamay, parang galit na galit na sa mundo. Kaya maswerte po yung mga taong malakas ang kanilang espiritu kaysa sa laman. At yan po ay pinapatunayan po ni Apostol Pablo sa Galacia 5:17. Sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu, at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban upang huwag ninyong gawin ang bagay na inyong ibigin. Yan po ang sinasabi po ni Apostol Pablo. Naglalaban po ang laman at ang ating espiritu. Hanggang dito na lamang po ako.
Naway
ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo ay sumasa atin po magpakailan-kailan paman. God bless po.